Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Trade and Industry at Department of Agriculture na bantayan ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Bunsod na rin ito ng ulat ng pagtaas ng presyo ng bigas sa maraming pamilihan, lalo sa ilang probinsya. Paggigiit ng Pangulo, kahit sapat ang supply ng bigas sa bansa, tila aniya may problema sa presyuhan nito. Sa monitoring ng Agri Department, naglalaro sa thirty-eight hanggang forty pesos ang kada kilo ng bigas, habang ang iba ay binibenta ang magandang uri nito ng hanggang fifty pesos per kilo. Kasabay nito, inulit ni Marcos ang kanyang babala laban sa mga rice hoarder at price manipulator. Samantala, nanawagan si Trade Secretary Alfredo Pascual sa mga Pilipino na simulan na ang pagdadayet sa gitna ng pagtaas sa presyo ng bigas. Ayon sa kalihim, maaaring subukan ang mga alternatibo sa bigas gaya ng kamote at mais. Dagdag pa ni Pascual na bagamat alam niya na nakasanayan na ng mga Pinoy bilang staple food ang bigas o kanin, kailangang matutunan ngayon ng marami ang adapt and adjust at maghanap ng alternatibong pagkain. Sumuko sa militar ang tatlong miyembro ng New People's Army kabilang ang mataas na opisyal nito sa Buenavista, Agusan del Norte. Kinilala ng fourth Infantry Division ng Philippine Army ang sumuko na isang Jaime Manpinsahan Manseliohan, political officer ng North Central Mindanao Regional Committee at isang Jolano Baja Ramos, platoon member ng Sub-Regional Sentro de Grabidad Sagay. Samantala, isang babaeng miyembro ng rebeldeng grupo ang sumuko naman sa fifty-eighth Infantry Battalion sa Claveria, Misamis Oriental. Kinilala ang Amazona na si Jalyn Mantensahan Kapitan, isang medic ng Sub-Regional Sentro de Grabidad. Kasamang isinuko ng tatlo ang kanilang mga armas. Sinimulan na ang inspeksyon para sa konstruksyon ng International Airport sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Ang nasabing paliparan ay itatayo sa dalawang daang ektaryang lote sa Barangay Tambo sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Kapapalooban ito ng three point two kilometer runway. Dumalo sa inspeksyon ang ilang opisyal ng Ministry of Transportation and Communications at Bangsamoro Airport Authority, Japan International Cooperation Agency at ilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura. Samantala, ikinalulugod ni Bangsamoro Transition Authority Chief Minister Alhaj Murad Ebrahim ang suporta mula sa national government para sa Bangsamoro Region.
Wala kaming nagiging problema ngayon as far as the release of the uh, allocation of five percent of the Uh, total uh, kwan, which is uh, around sixty, uh, ar- around seventy uh, billion uh, every year. So walang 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 kaltas. Ang requirement lang sa amin, we will uh, present our development plan for the year, and then after that, then they will release.
Ang naturang International Airport ay kabilang sa Enhanced twelve-point Priority Agenda na layong palakasin ang sistema ng air transportation para sa ikauunlad ng ekonomiya ng rehiyon. Para sa Kidlat News Update, Renzel Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.